Isa ka rin ba sa mga taong mahilig manalangin? Well, ito yung video na para sa'yo. At naway marami kang matutunan sa video ito bilang mananampalataya at kumikilala sa Panginoon. Unang-una, kapag tayo po ay nananalangin, dapat po nating malaman na ang Diyos ay may tatlong bagay na sagot sa panalangin natin. At kung tatanungin niyo po ako kung ano yung sagot ni Lord sa prayer natin every time na tayo po ay nananalangin, ito po yun. Number one, no. Pag sinabi ni God na no sa prayer mo, ibig sabihin, kapatid, masisira ka dun, mawawasak ka dun, at higit sa lahat, masasaktan ka sa pinagpipray mo, kapatid, at alam ng Panginoon na mapapahamak ka. Yung prayer mo na yun ay hindi makapagbibigay ng malaking impact sa buhay mo at hindi magkakaroon ng benefit sa iyo. At higit sa lahat, yung prayer mo na yun, pag sinabi ni Lord na no, ibig sabihin, hindi niya will yun, hindi niya kalooban para sa'yo na mangyari yun sa buhay mo. May mga bagay kasi tayo pinagpipray minsan kay Lord na akala natin makakabuti para sa atin. Pero ang sagot ni Lord sa buhay natin every time na tayo po ay nagpipray, no. Ibig sabihin yung prayer na yun, hindi niya kalooban. Kailangan mong i-check yung puso mo, kapatid, kasi baka mamaya, iba yung intention ng puso mo. Iba yung motibo mo sa pinagpipray mo, kaya mo pinagpipray yun. Kaya isang bagay lang ang pwedeng maging sagot sa'yo ng Panginoon sa ganung bagay is no. Baka hindi pwede sa'yo yung ganung bagay. Yung pangalawa, wait. Pag sinabi ni Lord na wait, ibig sabihin, kailangan mong matutong maghintay. Huwag na huwag kang magmamadali. Dahil ang nagmamadali ay humahantong sa matinding pagkakamali. Di man ngayon, pero sa tamang panahon, tutugunin ka ng Panginoon. Magtiwala sa Panginoon at sa kung ano yung plano niya para sa'yo. Hintayin mo yung signal ni Lord para maranasan mo yung plano ni Lord sa buhay mo. Kailangan mong dumaan sa proseso. Pag sinabi ni Lord na wait, ibig sabihin, kailangan mong pagtiyagaan hintayin. Kailangan mong pagtiisan hintayin. Hindi niya agad ibibigay sa iyo yun ng instant at ultimate. Kailangan mo muna dumaan sa matinding training. Binubuo niya pa yung puso mo. Ini-establish niya pa sa puso mo yung tamang panahon, yung tamang oras, tamang tao, tamang trabaho. Kailangan mo munang maglingkod sa Panginoon. Naalala mo ba si Moises? Diba bago siya magkaroon ng anak na si Isaac, diba? Natuto rin siyang maghintay ng ilang taon bago mapulpil yung pangako sa kanya ng Panginoon. Naalala mo si Jacob? Nung that time na gusto niyang maging asawa si Rachel, naghintay din siya ng mahabang panahon, 14 years bago niya maging asawa si Rachel. Naalala mo rin ba si Hannah na nagpray siya sa Panginoon? Taimtim lang siya nagpray kay Lord, di ba? Pero nung that time na nanalangin siya, tinugon siya ng Panginoon, binigyan siya ng anak na walang iba kundi si Samuel. At pangatlo, ito ang pinakalas, yes. Pag sinabi ni Lord na yes sa prayer mo, isa lang ang ibig sabihin yon. Pabor ang Diyos sa pinapanalangin mo. Instant niyang ibibigay agad sa iyo yun. Kalooban niya yun para sa iyo. At gusto ng Diyos na maranasan mo yung bagay na yun. Prayer na yun ay para sa iyo yun. Makakabuti sa iyo yun at may magandang maidudulot sa iyo yung prayer mo na yun. Ang kaparaanan ng Diyos ay hindi kaparaanan ng tao at ang kaparaanan ng tao ay hindi kaparaanan ng Diyos. Iba ang timetable ng Diyos sa timetable ng tao. Hintayin mo yung signal ni Lord.